Isang magandang araw mga buddy.
Isang magandang araw mga buddy. Ngayon po ay maglalaglag ulit kami ng tubo. Bali tatabihan namin yung unang deepwell na ginawa namin para lumakas. Ang tawag po na ng karamihan dito yung series.
Mas maganda po kasi yung nakaseries para maaluan ilahin yung tubig paakyat ng makina.
At saka po napapansin namin nung ginamit ko na magpasma ako, pagkadating ng hapon medyo humihina siya. Ay kapag nalagyan ng isa pang tubo at na-series, baka hindi na siya humina pag maghapong andaran.
O, para yun mga buddy, ganado ako magpatubig. <laughs> Kasi yun doon sa ginagamit namin doon sa dating deepwell namin, medyo humina na kasi kaya kailangan dito na rin ako tumutok ng para doon sa pakwan namin na tanim.
Yon. Yon. Marami na po nakakaalam ng pag-series. Ito ay share lang namin para dun sa mga hindi pa nakakaalam. Para kung halimbawa humina yung deepwell nyo, pwedeng ganito rin ang gagawin ninyo.
O, kaya yun mga buddy, panoorin niyo po sana yung aming paggawa dito sa aming deepwell. Kaya tara mga buddy, simulan namin.
Ikot-ikot na pala natin, no? Pero, abot na siya ng truck, ah.
Tapos na siya ng truck. Hindi na ako magsakay, ito ako. May pamukpok tayo.
Yun.
Uroy! Lakas ito.
Oh, no.
Lakas.
Umusok siya, no?
Lakas.
Ito rin.
Malakas ito doon sa isa, ano? Bumara yun eh.
Maluwan yun eh. Maluwan to.
Ay, malakas rin ano, talon ko.
Oo. Lalo ko yung pinapagpapamukha mo na ano yun. Sakit ko tiyan.
<laughs>
<laughs> Ano na? Ah, ano na?
Marami na sabi ko, mukhang marami na manghihiram nito ah. Ayun mga buddy. Tetestingin muna namin yung na huling nilaglag na tubo para mahigop yung mga durog na coral sa ilalim, may labas dito bago natin i-series.
Yee! <laughs> Lumabas na!
Tagal pa pala.
Ha?
Tagal pa pala ng ano?
Oo. Yun, lumabas na buddy.
Tagal.
Labas ang kurals, no? Yun, lakas na. <laughs>
Oo.
Oo. Lakas. Oh, kaganda. Oh, lakas na, no? Lalo. Pinagsama yan to, malakas. Para mas malakas itong isa, no?
Ha?
Para malakas. Ay, labas pala mga kuras talaga, no? Yun na. Lalo lumakas na. Oh, grabe lakas niya, oh.
Oo. Oh, ah, langit na.
<laughs> Kalakas! <laughs> Kalakas na, no?
Aroy!
Aro, mas malakas ito? Kasi dyan sa nauna?
Mas malakas ito doon, no?
Oo. Lakas talaga ito. Oh? Lalo pinagsabay. Paano pinagsamayan? Kala ko mo, ibang tayog talaga ba na yan?
Ha?
Kalakas. Oh? Maganda. <laughs>
Lalaki, oh.
Oo, ano?
Pwede, pwede.
Ayos.
Palinis lang natin bago natin i-connect. Ha?
Ha?
Linisin lang natin bago natin i-connect.
Oo. Oo. Habang Tagal siya, huwag lakas.
Oo. Right na!
Oh.
Ayan mga buddy, ganito lang po yung pag-series namin. Eh, gagamit tayo ng S-Blue. Saka itong mga connector. Letter T, T-joint, bago elbow. Dos din. Magkatabi lang po yung tubo na ginawa namin dahil sa yung bukal ay katabi rin. Ang kagandahan po nito, medyo minor lang yung makina. Pag umandar, malakas na siya.
Ito ba lagyan natin ito? Ito no? Ito pa, no?
At saka maano sa maintenance, matipid. At saka sa krudo dahil maalwan nga ilahin ng makina. Madaling pakitin ng tubig.
Lakas kasi ng hangin.
Bagsakan lang ah. Hindi kayang galaw eh. Ganyan na yan.
Kabilis to, dikit talaga.
Para matesting na natin mga buddy kung mapapatunayan natin malakas talaga to. Na ginawa na rin po kasi kaming ganito na series. Para po sa mga taong mahilig mag DIY dyan. Ito lang po ang gagawin. Tapos na siya. Hindi ito mahugot ah. Sama siguro sa talian ng gumataw, no? Plastic. Ito, buddy, hindi na natin ito malagyan ng kwan.
Dahil maluwag na siya eh.
O, tatalian na lang po ito ng guma. Saka papasakan dito ng tsinelas. Pero ngayon, testing pa lang naman. Kahit na plastic lang muna at saka guma.
Yun, buddy, dito naman tayo. Uy, kunat na.
Dapat parang takpan kanina.
Pero mas maganda tong ganito kaysa naguma-guma, no?
Ay, oo, ay, yan talaga. Kapit na kapit yan eh, oh. Yung nakalock agad siya, no? Mas maganda pala yung sa isa, no? Yung unang ginagamit natin, no?
Yun dyan no, sa lalagyan.
Oo. Yung iba yata ang pangalan nun eh.
Pero yun ang gagamitin natin mamaya.
Di pa ubos na yung isa nun eh.
Yun!
Ayos.
Ayun mga buddy, tatalian mo namin ng goma ito at ipapakita namin sa inyo yung kung talagang lumakas mamaya pagpaandar.
Yun mga buddy, na-connect na namin sa makina itong series. Testingan namin ngayon.
Nauna yan, mahina lang yan eh.
Oh, lakas! <laughs> Grabe tayo.
<laughs>
Oro, <laughs> malakas. Yan mga buddy. Iba talaga pag series mga buddy.
Lakas oh!
Grabe tayo mo.
Nakahaba!
Oh. <laughs> Maganda. Oh, minor lang oh. Lakas. <laughs>
<laughs>
Uroy.
Haba oh! Lakas oh!
Grabe ang haba ng labas ng tubig.
Lagay pa oh! Oh!
Oh.
Ayos!
<laughs> Malakas, oh.
Ayos!
<laughs> Grabe ka tayo guys, no?
Ayos na ba din?
Iba talaga pag
Ayos na po!